Hello mga Mamshi Wapshi. Ito yung lutuin ko. Nilagang baboy. Ito yung mga sangkap ko ito. At saka ito. Kaya let's go. Ito, nagpapakulo na ako ng tubig sa aking ayan, ayan. Ayan, kumulo na. Kaya ilunod ko na ito aking nilagang baboy. Ayan. Okay, let's go. Kaya ito na. <clears throat> Ilunod natin. Half kilo lang tong lagayin tong baboy. Takpan natin. Okay, tingnan natin. Uy, hindi pa kumulo. Ito pala yung sabaw, nilagyan ko na ng asin at saka bitsin. Tikman ko ito pag kumulo na siya. Hindi pa kumulo. Ito. Ito, hindi pa siya kumulo. Ayan. Kaya, takpan muna natin. Okay. Okay, tingnan natin. Ito, kumulo na. Okay. Kunin ko muna itong mga nasa baba. Mga parang bula-bula. Tikman ko muna kung malasa na ba. Okay na. Hintayin natin lumambot. Ito ang ating karning baboy. Ito itong siling haba. Ating siling haba, dalawa. Ito. Tapos itong ating sibuyas. Ayan. Itong ating red bell pepper. Okay, takpan natin hanggang kumulo. Okay, ito na, tikpan na natin.
Okay. Lagyan natin ito ating spring onion. Ito. Pakuluin muna natin. Saka natin ilagay itong ating pechay. Ah, kumulo na siya. Lagyan natin ito ating pechay. Ito na siya guys. Aking niluto, nilagang baboy. Ayan. Okay. Maraming salamat sa panonood sa aking video.